Hello mga kababayan, kumusta kumusta? Pasyal muna ako dito sa lip sa likod. Ayan po mga kababayan. Ah, uh, to this video pala mga kababayan, ano, alis pala kami ngayon mga kababayan. Punta kami doon sa uh, bahay ng pamangkin ni asawa. Ah, bahay ng ah, sorry, pamangkin, ah, pamangkin ng bayaw ni asawa. Maki, ano kami doon, maki-piyesta kami doon mga kababayan. Piyesta sa, parang piyesta sa atin, ba tirula ang tawag nila doon dito mga kababayan. Hmm. Punta muna kami doon, maki, maki, ano, makitirula at makikain rin. Ayan po mga kababayan. Uwi din man kami bukas, siguro uwi kami bukas. Pasyal-pasyal muna dito sa likod. Uh, hintay ko yung pamangkin ni asawa. Ewan ko dyan kung saan na. Masalin niya doon na kasama ng tita niya. Mga kababayan. Ayan. Kapitbahay namin, nandun na sila. Umalis na si Bunso. Sabi niya, tayo na lang naiwan ba? Eh, wala pa yung pinsan mo eh, sabi ko. Eh, alam niyo mga kababayan, ayoko sana pumunta kasi yun nga, masama yung pakiramdam ko. Uh, wala lang, kakayanin natin para sa anak natin. Kakayanin ko nga mga kababayan para sa anak ko mga kababayan kasi ano, ah, uh, ayaw ko rin kasi pumunta sila doon na wala ako. Hindi rin ako mapalagay sa bahay. Iniisip ko rin sila kung ano yung mga ginagawa nila doon. Walang magagayad sa kanila. Marami kayang tao doon mga kababayan. Kaya sige lang, okay lang sa akin na ano. Dala lang ako ng gamot. Ayan po mga kababayan. Check natin yung mga ano, hindi nila napatay na tubig. Kasi mahirap mag-iwan ng bahay na ano, bukas yung mga tubig. Kasi pag uwi natin, wala na tayong tubig. Yung mga sabon, dapat natin iligpitin. Baka uulan, matunaw yung sabon natin. Diba mga kababayan? Ganyan ako mga kababayan. Ay, nako. Day! Ang motor ko. Motor ko pala. Ah, nakalak na pala. Dito lang yan siya. Hmm, dito lang. Takpan ko lang siya dito ng ano. Takpan ko ng kumot. Okay lang man yung ganyan. Okay lang siyang ganyan. Ito na yung mga gamit namin. Ito.
Ito. Ah, may bag. Ready na. Ready, ready na. Hintay lang namin pamangkin yung asawa. Ayan po mga kababayan. Sana makapag-video-video tayo doon. Kung walang sounds, video-video tayo. Kung may sounds, huwag na tayo mag-video-video kasi pagalitan tayo ni Lolo. Ayan lang yung O O T D ko mga kababayan. Simple lang. Ayaw ko kasi nga, ano, meron akong mga damit dyan, kaya lang masikip ba, ayaw ko. Ayaw ko ng mga sikip na damit. Parang hindi, hindi ako makahinga, hindi ako komportable. Bahala na ganito yung damit ko. Basta komportable ako. Ayan lang po mga kababayan. Thank you for watching. Ang ingat at ingat po tayong lahat. At maraming salamat po sa hindi nag-skip ng aking ads. Thank you, thank you. Tingnan niyo yung ano ko, stand. Tinalian ko na lang ng ano, tahi ng buhok kasi ito natanggal to eh. Tanggal. Gilabnot, gihinila ni Bunso. Ay, ayan. Pero okay pa naman. Wala pa naman ano. Okay pa siya. Ayun lang po. Nandiyan yata pamangkin ni asawa. Thank you for watching. Bye! See you next video.